What's up mga kasaka, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. So for today's video ay isasama ko kayo sa mga ginagawa namin dito sa probinsya. Ngayong araw ay magkukupras muna tayo ngayon mga kasaka. At samahan nyo ako sa aming mga ginagawa dito sa probinsya at makikita ninyo. Shoutout nga muna pala sa aking kasabayan dati mag-vlog. Ang aking idol na si Kilay, na isa ring kasaka na ngayon ay napakadami na ng followers niya. So shoutout sa iyo idol Kilay at sa lahat ng mga supporters, subscribers, followers ng Kasaka Vlog.
So ngayon mga kasaka, maingat tayong aakyat sa nyug. So itong ganitong trabaho na pagsasaka mga kasaka, ano to eh, talagang napaka delikado at timbang buhay ang ganitong trabaho. Pero kahit napakahirap, kailangan nating pagtiyagaan at maingat lang tayo sa paghahanap buhay dahil meron tayong mga pamilya na naghihintay at umaasa sa atin. At shoutout nga pala mga kasaka doon sa mga kapwa naming mga magsasaka at marunong sa trabahong ganito na pagkukupras. So alam na alam ninyo ang ganitong trabaho. So napakahirap at napakadelikado, napakatimbang buhay nito. Pero para sa ating mga magsasaka, basta marangal ang trabaho, kayang-kaya natin trabahuin ang ganito. Sa panahon ngayon mga kasaka, ang karamihan sa mga nagpapakupras ay naghahabol talaga gawa ng medyo may kamahalan pang kilo ng kupras ngayon. Pero sa pagkukupras mga kasaka, eh, hindi tayo makakuha ng maraming bunga ng nyog gawa ng kakaunti lang yung bunga. Kung saan nagmahal, saka din naman kaunti yung ating nakukuha sa mga nyugan.
So ngayon mga kasaka, kasi hapon na din naman. So tamang-tama to, pausukan muna natin yung mga nyug na ating kinukuprasan. Yung mga nyug na kinukuprasan natin, maganda pausukan para yung mga insekto na nakadikit sa mga ano, sumisipsip ng bulaklak ng nyug, ay para magsialisan yan. Tayong mga taga-kupras mga kasaka, pangalagaan natin yung kuprasan, lalo tayo yung pinagkakatiwalaan na magkupras. Pangalagaan din natin yung usok-usukan din natin. Kasi tayo din nanginginabang yan pagka sunod na kupras, eh marami yung ating makukuha. Lakas ng apoy mga kasaka.
So ngayon mga kasaka, dahil hapon na din naman, so bukas na naman tayo. Eh yung mga kambing, isasabay na natin, kuhaan ng makain. Yan, para may makain yung mga alaga nating kambing. Nga pala mga kasaka, ito pala yung kamalig nila, yung sinisilungan ng mga alaga nating kambing. So hindi pa yan tapos gawa ng mag-ano pa tayo dyan ng kanilang mapapatungan. Mapapatungan nila dyan para hindi sila gaano lamigin pagka umuulan. So kailangan pa natin dyan sahigan. Nga pala, nandito yung mga kambing natin, no? Alright. So kuhaan muna natin sila ng makakain. So gaya nito mga kasaka, ito yung pagkain nila. Paborito nila itong kainin. Ito yung tinatawag na gibilina. Paborito nilang kainin yan. Yan. Nag-aagawan sila sa pagkain. So maganda nito, kuha tayo ng mas marami. So ayun mga kasaka, so napakain na rin natin yung mga alaga nating kambing. So hanggang dito na lang yung ating video mga kasaka. So maraming salamat sa mga nag-susupport sa aming pagbablog. At kung nagustuhan nyo yung video natin, huwag nyo nang kaligtang i-click ang subscribe at papalo mga idol. So maraming salamat sa inyo mga kasaka.